Have a blessed day, mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, ofw KSA. Para sa balitang OFW, mga kababayan, Pinay OFW na nagtrabaho po sa Singapore at nag-cross country sa bansang Malaysia. Namatay po nang mahulog ito sa condominium na kanyang pinagtatrabahuhan. Aksidente nga ba ang kanyang pagkahulog? Tama ba ang aligasyon ng pamilya ng OFW na sadyang itinulak ito ng kanyang employer? Ayon sa report ng Malaysian Police at salaysay ng pamilyang Ledesma. Watch po natin ang mga nagbabagang balita na ito, mga kababayan.
Patay naman ang isang Pilipinang domestic helper matapos umanong mahulog mula sa pinagtatrabahuang condominium unit sa bansang Malaysia. Pero duda ang mga kaanak na baka daw may foul play sa kanyang pagkamatay.
February 6 na madaling araw, natagpuang wala ng buhay ang 30 anyos na domestic helper na si Nining Ledesma sa isang condominium complex sa Johor Bahru, Malaysia. Ayon sa police report, nagising daw ang mga amo ni Nining nang marinig nilang nagsisisigaw ito sa balkonahe. Ilang sandali lang, nahulog daw mula sa balkonahe si Nining. Hindi raw nila alam kung bakit siya sumisigaw. Pero nauna na raw niyang sinabi na namimiss niya ang kanyang anak sa Pilipinas. Isang linggo pa lang na namamasukan bilang domestic helper si Nining sa mag-asawang Malaysian. Pero ang ate ni Nining na si Delinda, hindi kumbinsido na aksidente ang nangyari sa kanyang kapatid. Sa panayam sa News 5, sinabi ni Delinda na nakatawag pa sa kanila si Nining isang araw bago siya mamatay.
Umiiyak siya. Tapos yung amo niya, parang pinapagalitan siya.
Nakausap din daw ni Delinda ang mismong babaeng amo ni Nining. Nagagalit daw ito dahil nahuling laging kausap ni Nining ang nobyo sa telepono. Nagbilin pa raw ang babaeng amo na 15 minutong tawag lang sa pamilya kada linggo ang pwedeng gawin ni Nining.
Bawal yung cellphone. Kung trabaho lang ng punta niya dito at makapera, trabaho lang, walang cellphone, sabi niya ganun. Tapos na biglang namatay yung cellphone.
Magsasagawa naman ng sariling investigasyon ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA kung may nangyaring ang foul play sa ating kababayan.
Ang isa sa pinaka-importante rito, malaman natin kung ano yung tunay na nangyari. At lahat naman nung kung ano man yung kailangan nilang panggagastusin, eh kami na ang bahala dyan.
Unang nagtungo si Nining sa Singapore noong December 30. Matapos ang isang buwan, pinatalsik siya sa trabaho ng kanyang Singaporean employer. Kinumpirma naman ng OWWA na maiuwi na ang labi ng biktima sa Iloilo sa February 24.
So sana po, mga kabayan, maiuwi na nga ang bangkay ng ating kababayang OFW na namatay. Mabigyan po ng tamang katarungan ang kanyang pagkamatay. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kabayan. At nakikiramay po kami mga OFW sa pamilyang Ledesma. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kabayan. To God be the glory.